Guys, kumusta na kayo guys? Kumusta na? So ngayon mga ka-MWB ay pakainin natin ang ating alagang ahas. So puntahan natin doon ang ating alagang ahas kasi kakauwi ko lang dito guys sa bahay kubo. Kaya ngayon puntahan na natin ang ating alagang ahas guys kasi kahapon lang natin yun na nahuli guys, no? Diba nakita yung video natin kahapon, nakita niyo guys. So ngayon mga ka-MWB, samahan niyo ako para tingnan natin ang ating ahas na nahuli para pakainin natin ito. Okay? Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay huwag kalimutan i-subscribe at pakipindot din sa notification bell para update kayo guys sa mga next natin mga video. So tingnan natin ang ating alagang ahas guys. So dalang-dala ko na guys ang ating surprise para sa kanya. So sa mga baguhan dito guys, wait lang. Wait lang guys, kunin ko muna yung balde guys na nilagyan ng ating ahas. Ito lang natin ilagay ito ang ating nabiling mga pagkain para sa ating alagang ahas. Guys, bad news. Hindi ko akalain to guys. Hindi ko akalain mangyari ito. Bad news. Akala ko guys kung ano yung mabaho.
Bad news guys. Namatay ang ating ahas na nahuli kahapon guys. Sayang naman. Sayang. Di ko kakalain guys na ganitong mangyari, mamatay siya. Kasi hindi naman natin siya sinaktan kahapon. Sayang. Sayang talaga. Ano kayang kanyang nakain guys? Bakit siya namatay? Bakit kaya siya namatay guys? Sayang naman. Sayang guys, namatay guys. Nagdala pa naman sana ako ng pagkain para sa kanya guys. Kaya pala mabaho.
Gusto ko siyang ano guys, gusto ko siyang i-preserve. Ano kaya ang medisina na pwede natin gamitin guys para ma-preserve ba itong ahas na to guys? Ang gawin na lang natin dito is ibilad natin to sa araw guys, no? Para tumigas ang kaniyang katawan. So preserve na lang natin to guys. Bilad natin to sa araw. So ano guys, ano ang pwede nating magamit? Ano kaya nakain niya guys? Bakit siya namatay? Sayang naman guys, no? So ano kaya magandang gawin guys? Pwede ba natin i-preserve yan guys ang ahas? Or ilibing ko na lang talaga. Ilibing ko na lang siguro guys. Kasi oh, nag-start ng mabaho. Nangangamoy na guys.
So just comment guys kung ano po ang inyong mga suggestion about sa ahas guys na namatay. Pwede ba natin ang i-preserve or ano bang mga chemicals na pwede natin gamitin para ma-preserve siya guys, na para hindi siya mabulok ba. Gusto ko ibilad siya sa araw para tumigas ang kanyang katawan guys. Pero imposible siguro guys kasi may kinain siya sa kanyang tiyan na malaki. Oh, guys, nangamoy na. Nag-umpisa na siya nangamoy. Ilibing ko na lang siguro to guys.